Yan mga guys, nandito tayo sa Los Baños. Dito sa lawa para maipakita natin sa inyo. Yan. Yung paglubog ng araw. Kung nasa Manila Bay ka, napakaganda, lalong maganda pag nasa Manila Bay ka kasi nasa kwan tayo, harap ng dagat. Ito naman, tinatawag naman dito ay dagat pero siya tabang, hindi siya alat. Ito yung tawag dito yung Laguna de Bay. Yung nakikita natin sa libro, ito siya. Ayan, puro mga palisdaan, mga fish cage. Ayan. Napakagandang tanawin dito. Grabe ang ganda dito ng tanawin dito sa Lawa sa Los Baños. Ito naman yung kanilang City Hall dati. Ayan. Marami mga bata na naglalaro dito. Ngayon, lakad-lakad tayo dito. Ayan. Dito kasi dati, ito naman siya ay mga wala pang tambak dito dati. Ngayon, tinambakan na nila. May mga riprap na siya. Maganda. Nakikita niyo naman mga kababayan, ayan yung mga paglubog sang araw naman. Bilog na bilog kaya lang masilaw. Ayan. Ang problema dito, maraming basura rito na tinatapon lang. Hindi nila pinapangalagaan yung kapaligiran nila dito. Dapat kasi yung basura, tinatabi nila, lalagay doon sa tamang lalagyan ng mga basura. Kagaya yan, maraming basura dito na nagkakalat. Kasi hindi pwede yan kung mga doon yan sa mga Manila Bay. Hulihin nyo kan, hindi makakapasok yung mga nagdadala ng mga plastic bottle kasi doon pa lang sa gate pa lang, kinukumpiska na yung mga plastic bottle. Kagaya yan, at tinatapon lang nila sa gilid-gilid. Kaya pangit tingnan. Hindi nananatili yung kalinisan. Kasi yan, pag pumunta sa dagat, years bago malusaw, hindi pa yan mga kahit 100,000 taon, hindi yan malulusaw sa ilalim ng dagat, sa tubig. Kasi plastic yan. Kaya dapat yung mga kanilang mga plastic nilalagay sa tamang lalagyan. Magandang lugar to, basta lagay lang nila sa tamang lalagyan yung mga basura. Kagaya doon, may mga basurahan, hindi naman nila binibitbit yung mga basura nila. Ayan. Gandang tanawin dito guys. Katulad yan, paikot tayo ng kabundukan, no? Ayan.
Ayan yung paglubog ng araw mga guys. Maganda. Yan, katulad yan. Yan ang tamang lalagyan kasi nilalagay nila sa tamang lalagyan ng mga basurahan. Nakakuha sa basurahan. Ayan. Yan, unti-unti na yung paglubog ng araw mga guys. Oh. Yan, nakaabang din sila. Ang ganda ng tanawin dito. Nasa paligid natin kulay green talaga. Tapos bundok. Ayan. Ayan, paunti-unti na lumubog ang araw. Ayan, ang bilis na guys. So, kalahati na, oh. Nangalahati na yung paglubog ng araw.
Sabi ko
Ayan, ang bilis. Yan, kung nandun tayo sa Manila Bay, mga guys, ganyan. Hindi pa yan mababa, mataas pa yan. Eh, gawa ng paligid natin puro bundok. Yan, nakikita natin yung paglubog na sa araw. Ayan, konti na lang. Ayan. Wala na, wala na yung araw.
Tawa ka na. <laughs> Kung ano-ano kinakain mo.
Wala na talaga yung araw, lumubog na. Ganda paglubog sa araw, mga guys, oh. Yan yung ating mga larong pangbansa. Ayan. Kahit saan kanto, makikita mo yan, yung ating mga kababayan na mahilig sa basketball. Ayan, uwi na tayo si Papa Lon. Okay guys, putulin natin Papa Lon to. Bye-bye!